Mayroon tayong delivery ng credit card. Ay, charot.
First credit card ko ito, kaya mag-video ako. Why not? Diba? <laughs> Nainggit kasi ako dun sa friend ko. Ang dami niyang credit cards. Tapos pagka kumakain kami, may mga 50% off na ino-offer kapag ka credit card yung gamit mong pambayad. Mi, o diba ang laking tipid nun? Kaya ayan, inggitera ako. Kaya nag-apply din ako. Online ko pala siya in-apply ha. Wala pang isang linggo, dumating na. O diba? Tagal ko nang pinag-iisipan talaga na magkaroon ng credit card. Kaya lang, parang wala akong idea. <laughs> Wala akong idea gamitin. <laughs> Pero nung nakita ko yung friend ko na nagbabayad siya lagi ng credit card kapag ka kumakain, tas kung, yan, alam mo yun, tas nakasabi niya, basta marunong ka lang daw mag-handle, nababayaran mo sa oras, hindi naman daw ikaw lulubog sa utang, ganun. Tsaka maraming perks na makukuha ka, may mga points, points, tapos yun na nga, yung 50% lagi doon sa mga restaurant, yun yung kagandahan, mi. Kaya ayan, napa-apply tuloy ako. Ay, nako naman! First credit card ko ito sa BPI. So next naman, kukunin ko yung BDO. O, di ba? <laughs> Magki-credit card na rin ako. Yayamanin yan. Char. <laughs> Wala lang. Binidyo ko lang. Para, ano, remembrance. Kasi first time. Uy! Uy, uy, uy. Hindi ko alam kung ano kasi ito eh. Hindi ako masyadong marunong. Tapos, mi, ang ano ko, ang credit limit ko, mi. Mataas-taas siya. 115,000. 115,000 yung credit card limit ko. And then, cash advance limit, 34,500. Tapos, yung statement of date, doon talaga pagka ginagamit mo, yung mga kailangan daw first every month, dun, before yung due date mo, magbabayad ka na para wala kang ano, yun, yung penalty, ganon. Ay, ano kayang bibilhin ko for my first credit card? Wait! Napakita ko sa inyo. <laughs> Tuwang-tuwa yan. Ayan, activate your card. Ayan, tatakpan ko lang pangalan ko ha. Pero ayan o. Ayan yung kinuha ko. Ayan, BP. Ayan, ni. Ayan. O, diba? <laughs> Ayan, meron na akong BPI credit card. Ay, oh, ayan. Magagamit na ako. So, yun lang. Na-share ko lang naman.
Ngayon ko lang napatunayan na ang BDO, it finds ways para mangutang ka sa kanila. <laughs> May natanggap kasi ako may padala ganito, oh. Ano to, BDO credit card daw. Sabi ko, wala akong maalala na nag-apply ako ng credit card from BDO. Tapos may na-receive na lang ako na message na na-approve daw yung aking application. So, ha?
Ano yun? Bigla-bigla na-approve kahit wala kang ina-applyan. Kaya tingnan natin kung legit. Story time muna tayo habang nagbubukas ako nito. Kasi, nag-open ako nga ng BDO, no? Nag-open ako ng BDO kasi para doon sa aking payment through na ipapasok ko doon sa Meta. Kasi meron akong isa lang na BPI na bank is for some reason, hindi siya tinatanggap ni Meta. Kaya nag-open ako ng BDO. So, simula kasi, nagtataka kasi ako nung hindi ako nakakasahod sa Meta, Mi. Ang problema pala is yung aking payout details. Oo. Kasi ang nilagay ko doon, yung bank account ng Josawa ko. Kaya siguro hindi ako pinabayaran kasi nga hindi nakapangalan sa akin. So, nung nag-open nga ako ng BDO, nilagay ko yon dun sa Meta. Parang kumbaga, yun yung savings ko para dun sa social media ko sa Meta. So, ayun, mi, simula nung nag-change ako ng payout, hala, bigla pinanong na next month, kunyari, ito nag-apply ako, pinasok ko ngayong month yung, change ko pala yung aking payout details doon sa aking sa Facebook. Then, the next month, mi, hala, binayaran na ako. Yung parang naipon siya ng naipon, almost like a year. First time kong nabayaran, mi, yung September lang. Kaya sabi ko, ay, yung payout ko pala yung may problema. Kaya ayun. Tapos itong November, nakatanggap ulit ako ng bayad kay Meta. Ayun. <laughs> Kaya yun pala, payout pala. Kaya nag-open ako ng BDO. So, eto na nga. Tapos, back to credit card. <laughs> Wala akong ina-applyan, mi, na credit card. Kasi nga ayaw kong mangutang. Meron lang ako isang credit card, yung BPI. Pero ito si BDO, it finds way para mangutang ka. <laughs> Tingnan natin kung legit, ha. Kasi wala akong ina-applyan eh. Pero ito nga yung card. May card daw na ipapadala. Which is sabi ko, kaya pupuntahan natin to doon sa BDO. Kasi hindi ko nga alam kung ano yung pinadala nila. Hala! Silver die! Silver! Oh! Ayan, silver. Hindi ko napakita yung details ko, ha. Pero ano to eh, yung dine-in. Ala, ang credit limit ko na. Pero hindi ko alam kung meron kasi siyang ano, alam mo yung yearly na binabayaran? Kasi nga, hindi naman ako nag-apply. So, pupunta, samahan niyo ako, pupunta tayo sa BDO. <laughs> I-confirm ko kung legit ba to. Pero parang legit naman kasi, oh, tingnan mo, pinadala niya sa akin. Ayan. Hindi ko lang pinakita kasi, syempre, meron yung ano, meron yung 3 digits sa likod me. Pero ayan, BDO, me na silver. Silver. <laughs> Ay! Hala! So tara, samahan niyo ako sa BDO. Tatanungin ko, kukonfirm ko to. Bakit nakatanggap ako ng credit card nang wala akong ina-apply na credit card? <laughs> Meron palang ganun, automatic. Once na nagkaroon ka ng bank account mo doon, kung may bank account ka na, ma-automatic na meron ka ng credit card? Wala, ngayon ko lang alam yun. So tara, samahan niyo ako sa BPO. BPO. <laughs> Samahan niyo ako sa BDO. <laughs> I-confirm natin kung magkano yung annual fee nito.
Lakad lang ako kasi malapit naman lang yung BDO sa amin. Ayan lang siya, oh.
Diba? May dala tayong payong kasi sobrang ulan. Dala-dala ko yung aking cute na payong ni na nabili ko sa TikTok. So cute. Buy one take one yarn. <laughs> Andito na tayo sa BDO.
Pre-approve siya. Okay. Kaya sabi ko wala akong maalala na <laughs> nag-apply ako.
So, ayun na nga, kakauwi ko lang, kapagod naglakad lang ako, di ba? At ito na nga, legit me, <laughs> na ano, na mahal yung kanilang annual fee for year. 3,000 pesos or 250 per month ang ide-deduct nila sa membership fee ng Dining Club International pala yung card ko. O, di ba? Social. <laughs> Bali, ano pala yun? Automatic approval kapag ka meron kang account na siguro malaki yung pumapasok na pera, tsaka active, <laughs> ganon. So, ano pala yun, automatic. Kaya nga, di ba, BDO finds way para mangutang ka. Day! Tapos, ang laki ng interest-interest nito kapag ka nalilate ka ng payment. Kaya, naku, dito lumulubog sa utang kapag ka may credit card ka na hindi ka marunong magbayad. Kaya, be mindful sa mga sinaswipe-swipe natin, sa mga tinatap-tap natin. So, ayun, maging responsible lang kapag ka meron kayong credit card. Kasi, yung mga dito na lumulubog sa utang ni. Kasi nga, ganon, hindi nila na ma-manage ng maayos. So, kailangan talagang magbabayad tayo. Kada swipe mo, pag-iisipan natin na ito ba ay <laughs> kailangan kong bilhin? Actually, maganda kasi yung credit card na to just in case emergency or yung may mga travel nga, may mga perks kang makukuha. Yun nga, pagka ano daw sa airport, may free lunch daw na ano, free lunch, yung ganon. Tapos yung mga promo na mga sa restaurant, mga 50% off. So, okay naman kung marunong kang mag-handle ng credit card. Maganda to. Kaya ako, i-active ko siya. O, di ba? Yun lang. Na-share ko lang naman. <laughs>